Okay, so ayan, hello mga katendera and mga kasari! Welcome dito sa ating YouTube channel and dito sa ating sari sari store. Okay, medyo masigla na ngayon ang tendera ninyo. <laughs> Kasi medyo okay, okay na tayo. Di ba nag-upload ako? Siguro nung video ko, video ko noon, uh, nung isang araw kasi kahapon hindi ako nag-video. And uh, kahapon hindi rin ako naligo <laughs> kasi may pisa. Yun, alam ko na pisa pala yun sa Tagalog kasi may nag-comment uh, dito sa, uh, doon sa nai-upload ko may nag-comment, uh, sabi pigsa daw yun. So ayan, salamat sa nag-comment. Uh, nakalimutan ko lang yung name niya. Pasensya, hindi kita may shout out. Hindi ko nakuha yung name mo. Yun, pisa pala. So, kumusta na ako? <laughs> Kumusta na yung tindahan? Okay, yung tindahan is ganun pa rin. <laughs> Wala pa rin masyadong laman. Oh. Di ba, yung last na in-upload ko, yung, di ba yung ano, yung update ko sa inyo nung sinabi ko na uh, wala na masyadong laman yung tindahan ko. Eh, ganun pa rin naman <laughs> ngayon. Wala pa masyadong laman. <laughs> Pero, uh, nakapamili na ako. So, dapat kanina, Uh, may mga dadating na dito ngayong araw, kaninang tanghali yung mga pinamili natin. So medyo madami-dami na yon kasi ilang days ako na hindi talaga uh, nagkumpra masyado. So kanina hindi na ikarga yung aking mga pinamili. Sayang! Pati yung sigarilyo ko hindi na ikarga, naiwan ng bangka. Pero may dumating naman na kanina sa akin na groceries, pero ano lang, mga wholesale-wholesale siya. Pero yung mga mga pabaryos-baryos, yung mga hindi, hindi isang box ang kinukuha ko, hindi naikarga. Konti lang yung naikarga kanina, madami pa rin yung na, nandun sa city na hindi naikarga. So kanina meron ako dumating na dalawang jug ng uh, mantika, meron tayong uh, pancit canton, dalawang case, isang case ng isang case ng creamy white twin pack and cafe blanca na Twink and Bear Brand Swak. Ayan, yun po yung dumating kanina na pinamili ko. Madami pa yung naiwan doon, kaya wala akong mai-unbox ngayong araw, wala akong grocery haul, so update-update lang tayo. Hindi ko na ipapakita yung uh, dumating ko uh, yung dumating kanina, andun kasi sa kusina namin. So hindi ko na ipapakita kasi konti lang naman yun. Sinabi ko na lang <laughs> kung ano yung dumating. Uh, sana bukas maikarga na yon kasi wala na tayong mga display. Bungi-bungi na yung ating mga display sa ating mga estante. Ayan, di ba? Ang dami nang wala. Okay, medyo okay na ako ngayong araw. Medyo okay-okay na tayo. And nakaligo na ako. Medyo okay na siya. Medyo natanggal na din yung sakit kasi inano na, uh, lumabas na din yung, uh, ano yung tawag nila, yung mata daw, tsaka yung nana. Nawala na din. Sobrang sakit. <laughs> Tsaka gabit ka tsaka kanina. Pero ngayon okay na. Ayan, malaki lang yung mga sinusuot ko ng mga damit, ganito, mga t-shirt na malaki, ng mga luluwag kasi uh, masasagi kasi yung ating pizza dyan sa ating kilikili. Kaya kailangan malaki yung isusuot ko. Ayan, hindi naman nakikita yan.
Ayan, so hindi nyo makikita. Medyo okay na tayo at nakakagalaw na tayo. Medyo normal-normal ng konti. May kunting sakit pa pero siguro bukas wala na ito. Mm. Nakakaganyan na ako. Ganyan-ganyan na natin yung kamay. Kaya na natin. Pero syempre ay laylo pa rin naman ako sa pagtitinda. Laylo pa rin ako sa mga gawain dito. Hindi pa ako talaga <laughs> totally na uh, nagtatrabaho. Hindi pa din. Kasi syempre, alalay pa din. Kasi kahit na medyo okay-okay na tayo, ay ayoko pa rin, ayoko pa rin na biglain <laughs> yung, ano, yung katawan natin. Kaya hinay-hinay lang muna ako sa trabaho. Sakto lang yun na hindi kanina dumating yung mga pinamili ko, bukas pa siya, tamang-tama kasi malay natin bukas okay na talaga tayo, di ba? Wala nang sakit kahit anong gawin natin is wala nang sakit yung ating dito ka ng kamay. Sana, <laughs> no, sana okay na tayo bukas, sana wala nang sakit, matanggal na siya. <laughs> Um, kasi bukas, syempre, madami na naman yung ano, madami na naman tayo ni-display, hataw na naman tayo bukas kasi ang dami na nating walang stock. O dito pa nga lang sa background ko, alam nyo na, wala nang tayo, wala na tayong mga ano, mga stock, oh. Bungi-bungi na dito sa estante namin, wala na, mga dilata namin wala na din. Ang dami na namin walang dilata. Kanina may kanina dami naghanap ng mga dilata. Kasi ngayon yung sobrang fast moving ngayon na maulan is dilata at saka itlog at saka mga noodles, pancit canton. Sobrang fast moving siya ngayon dito sa tindahan. Hindi ko lang alam sa ibang tindahan kung ganun din yung fast moving sa kanila ngayon na maulan. Ngayon na ganito yung panahon. Sa amin talaga, mga cup noodles, um, mga pancit canton, um, noodles, tapos itlog, mga kape. Yan, mga fast moving siya ngayon dito sa tindahan. Kaya kailangan lagi ako may stock ngayon ng mga pancit canton, mga noodles. Kahit mayroon pa ako stock dito na mga tig-isang case pero nabawasan na, mayroon pa din akong dadating bukas. Kasi ngayon ay maulan, malamig. So yun ang mga binibili nila dito kasi kami ay sa isla. So mahirap yung ulam, mahirap din yung isda, mahal. Kasi syempre pag naulan, maulan, masama yung panahon, ay kulang yung nagpapalaot, nagpapalaot ba yun sa Tagalog? Kulang yung nangingisda. So itlog at saka noodles at saka mga dilata yung malakas ngayon dito sa tindahan. At syempre yung mga sigarilyo, hindi yun mawawala. Yan yung nangungunang malakas dito sa tindahan kasi um, malamig. Kaya mahilig sila magsigarilyo pag ganito na malamig, ganito na maulan ang panahon. May i-repack na naman ulit tayo. Pero ito yung bago naming asukal. Ito is kahapon. Ayan, kahapon ko ito binili. Wash na yung asukal namin. Nung isang araw kasi medyo mapula siya. Kahapon yan. Tapos hindi pa talaga ako nag-repack talaga. Nag-repack ako kanina kunti lang kasi ayoko pa nga magtrabaho talaga. Hinay-hinay lang ako <laughs> habang tayo ay medyo may konting nararamdaman pa. So hinay-hinay lang muna tayo sa pagtinda, hinay-hinay lang tayo sa mga gawain dito sa tindahan. Pag okay na tayo talagang okay-okay yan. Bonggang-bongga tayo <laughs> tatrabaho ulit at saka magtitinda. So babalik tayo.
Ngayon, ano tayo, medyo alalay, laylo-laylo lang muna tayo. Sana bukas okay na, wala na talagang sakit para balik na tayo sa normal. <laughs> Kasi kailangan ko na rin mag-stock ngayon kasi medyo kung ganitong panahon na lagi maulan, kailangan may stock ako kasi mahirap na, baka biglang sumama yung panahon, eh, isa isla kami, eh, mawalang, uh, baka bigla din mawala ng biyahe kung masama yung panahon. Kailangan may stock ako ng mga noodles, itlog, bigas, uh, mga kape. Kasi yun naman talaga yung pinamimili dito pag ganito na medyo maulan talaga yung panahon. Yun ang mga fast moving dito sa store ko pag ganito ang panahon namin na laging umuulan. Okay. So, ayan. Ito yung status ng store namin. Ito, wala na. Di ba? Minsan puno yan ng mga chichir, mga ano pala, mga biscuits. Wala na. Ah, bukas magkaroon na din ako ng chichirya. Sobrang hirap ng chichirya dito sa lugar namin. Simula nung uh, pagkatapos ng New Year. So, wala na akong mahagilap na <laughs> chichirya. So, di na ako nakabili ng chichirya. So, bukas uh, nagkaroon din. Mga Oishi product pa lang yung dumating. So, bukas magkakaroon na ako ng chichirya kasi madami na naghahanap ng chichirya dito sa tindahan namin. Okay, so, uh, ito lang yung update muna natin, mga katindera, mga kasari. Ayan, nag-update lang ako na ako'y medyo okay na. <laughs> Na kalbo pa din yung <laughs> tindahan namin. Pero bukas magkakaroon na ng laman yan. Yan, magkakaroon na ng konti. Konti-konti lang muna, mapupuno din yan. At syempre, nakabayad na tayo ng permit. Kailangan natin mag, kailangan natin kumayod ulit. <laughs> Kasi nagbayad na tayo ng permit, kailangan natin makabawi ulit. Pero may babayaran pa tayo. <laughs> Diba? So, kailangan natin na uh, bumawi. <laughs> Kasi laki ng gastos, no? Pag January talaga, daming bayarin. Ang daming bayarin pag, uh, pagpasok ng bagong taon. Okay, so ito lang muna yung update ko sa inyo, mga kasari and mga katendera. Ayan, maraming salamat sa pag-subscribe sa channel natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin, so subscribe mo na yung ating YouTube channel. Ako ay nag-a-upload ng mga ganitong video, ganitong vlog tungkol sa mag, uh, tungkol sa pagsasari-sari store, mga kung ano-anong ganap ang ginagawa natin dito sa tindahan. So, subscribe mo na kung mahilig ka manood ng mga ganitong video or mga ganitong content. Okay, so ayan, sa mga mm, nakasubscribe na dyan, maraming salamat. Sa mga kapwa ko kasari, maraming salamat. Sa lahat ng lagi nakasubaybay sa akin, nanonood sa ating mga video at tinatapos yung video natin. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Good evening and good night na rin. <laughs> Okay, ayan, good evening and good night sa inyong lahat, mga kasari, mga katendera mo pinagabi. Ay yung tanan ng mga waray nga nagkikita. So maraming salamat ulit. Ayan, naka two hundred na pala tayo. Ayan, maraming salamat sa nagsusubscribe sa atin. Sana maka one K kaagad tayo dito sa channel natin. Again, maraming salamat. Good night, good evening sa inyong lahat. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye.